Ayan mga tropa, punta tayo ng Nagcarlan. Simba tayo ngayon. Nandito na tayo sa Nagcarlan, Bambang, Laguna. Ayan, sobrang traffic po. Malapit na po tayo sa simbahan ng Nagcarlan. Ayan, good morning, good morning mga katropa. Thank you, thank you. Ayan, dito na tayo, Nagcarlan. Ito yung Nagcarlan na city. Ah, uh, city, di pala City Hall. Munisipyo ng Nagcarlan. Piyesta rito kahapon. Ah, dito na tayo. Traffic. Simbahan. Buwaba na kami mga pasahero. Hanap na lang parking. Ayan, dito na kami simbahan ng Nagcarlan. Galing tayo sa simbahan. Pasyal-pasyal muna tayo dito sa labas. Ayan mga katropa. Dito na kami sa parking ng Yambo Lake. Ah, ang layaw. Mga thirty minutes pa mula dun sa highway. Ito pala ang Yambo Lake. Malaman natin. Dito kami Yambo Lake entrance. Entrance, entrance. Yung pala lake. Yeah. Aking mga pinsan. Inay-inay, mga nina. Dito na kami Yambo Lake. Ayan, ang daming tao. Ayan, weekend kasi. Sunday. Tapos holiday bukas. Kaya ang daming tao. Ayun, yung mga kasama ko naghahanap ng pwesto. Ayan.